So good morning mga kalods. Ngayon nasa mga room-room naman kami para maglinis. Ito po yung trabaho ko ngayon. Ngayong araw na to, medyo magsisipag ngayon kasi holiday ngayon. May kasama naman ako dito, si Kuya.
Yeah! Grabe.
Si mga kasama ko dito habang naglilinis kami. Parang room by room. So, ayan, kung paano namin ginagawa yan. Pinupunasan namin lahat ng mga dapat punasan, mga alikabok, mga kalods. Ayan. Hanggang fourth floor to, fourth floor. Itong ano, fourth floor, may first floor, napakaganda ng first floor, parang hotel. Pero hindi naman po ako mag-isa naglilinis, may kasama naman ako. Ito si Ate Pides, yan. Yan. Ngayon, ililibot ko muna kayo sa parang condo. So, nandito tayo sa second floor. Then, pumunta tayo ng third floor. So, parang ano rin yan, parang same din yung gawa. Yan. Yan. So, wala pang nakatira dito. Yan. Yan, nandito po yung ating labahan. Ating labahan. Ayan po, napakaganda po, napakalaki. Yan. So, mga kalods, marami naman tayong racket. So, ngayon, pupunta naman tayo sa fourth floor kung saan napakaganda ng makikita nyo yung tanawin. Kita, ano, tsaka malapit ito sa mga SM. So, ayan mga kalods. Ayan. Kita yung Tagaytay.
Liwanag.
So, ito yung mga room. Ayan, mga room na malilinisan namin ngayon. So, mga kalods, pwede naman kayong magsabi sa akin kung pwede kayo umupa dito. CR sa taas, sa fourth floor. Ayan. Nilalagyan pa nga ng tiles dito para ito. Ayan, nilalagyan pa ni Kuya ng tiles. Ayan, may bed na siya.
So, ito ngayon ang Perpetual. Perpetual Las Piñas. Kita ko yung Makati, Baclaran. So, nasa taas tayo mga kalods. Ngayon, bababa naman tayo. Para magpunas-punas tayo kasi medyo malikabok siya. Same lang lahat yan ng room na to. Ito yung building ng boss ko. So, ayan. Ayan yung mga kasama kong mga girl na magaganda. Para kami nasa 5-star hotel. <laughs>
Masyado ka ng babae.
So, tayo punas-punas lang. So, may double deck din dito mga kalods. Ayan yung double deck niya. Diba? Mga estudyante. Kasi malapit sa Perpetual. So, punas-punas muna tayo. Yan. So, may daan din dito papuntang baba. Ito yung daan papuntang baba. Papuntang Delphine. So, ito yung ano namin. May balay. Ayan. Ito yung pinaka front namin dito sa balay. So, kung gusto nyong, marami kaming mga rooms na pwedeng upahan. Ito pang, ano tayo, pang estudyante. Pwede sa mga estudyante ito, mga lods. Kasi malapit lang yung Perpetual. Ito naman yung daan namin sa ano, bago second floor. Kanina dumaan tayo sa likod. Ganito-ganito lang. Punas-punas lang tayo. Pero hindi siya malikabok. Ayan. Ayan ang kabuuan niya.
Sila boss di naniniwala sa ganyan na.
Saan? Saan? Room 204?
Huwag mo na anuhin, kuya, ano? Bahala ka na, Kuya Romeo.
Eh, dito? Dito? Eh, dito? Saan banda?
Diyan sa salamin.
May salamin ba dito? Eh, nagpunta na ako dito eh.
Ah, ito pala. Ay, ano ba yun? Dalawa pala to.
Hindi nga.
Puro single. Ha?
So, mga kalods, thank you sa ano, mga panood nito. Sinare ko lang sa inyo yung building ng boss ko. So, mga kalods, pag gusto nyo may umupa sa inyo na pang business nyo or pang ano, nandito lang, i-comment nyo na lang ako. So, mga kalods, thank you. Thank you po sa inyo lahat. Sa medyo konti pa lang sumusuporta. So, salamat po. Thank you po.